Dear DJ Cory, isa ako ka mahigko nga babayi. Itago lang ako sa ngalan nga Sofie. 5 years ago, I found a man nga tawgon ta lang sa ngalan nga JC. Upod siya sa trabaho sang kuya ko. Ako ang only girl sa amon nga mag-ulutod kag agot. Tatlo kami tanan. Nag-umpisa ang tanan sang ginsunlog ni JC ang kuya ko. "Baw, gwapa gali manghod mo, no? Wala mo gid ginpakilala sa akon ba?" Hambal ya. Pagkatapos adto, nagdiskarte na siya sa akon kag pormal nga nangaluyag. Pero ginhambalan ako sang kuya ko nga indi kuno manami ang batasan ni JC. Kutos, bug-at kamot, babaidor pa. May lain siya kuno nga agenda sa akon. Pero wala ako namati kay kuya. I followed my heart, kumbaga, ginpakigbato ko si JC. Hambal ko pa kay kuya, "Ti ano gid, kuya? Hindi man ko perpekto. Hindi man ko matinlo nga babayi. Ngaa kinahanglan ko patulukon ang mga sala nga nahimo ni JC sa past niya?" Then, hambal sang kuya ko, "Ikaw bala. Ikaw man gihapon makadesisyon kay dako ka na, kag may pinsar ka na nga imo. Basta ako, concerned lang ko sa imo tungod utod ta ka, kag hindi ko gusto nga mapahamak ka." Dugang niya pa, "Kadamo sang maayo nga lalaki da, ngaa si JC gid?" Pero wala ako namati kay kuya. Ginsunod ko ang gusto sang tagipusoon ko. Then after few weeks, ginsabat ko si JC. Upod ko siya sang nag-celebrate ako sang akon nga birthday. Ginbawalan niya pa ako nga dal-on ang mga upod ko sa work sa akon birthday celebration kay puro sila lalaki. One of the boys ako nga daan before pa kami nagkilalahay, pero ginrespeto ko siya. So yes, nangin okay man kami. Eventually, nakilala niya ang mga friends ko, pero sa paglakat sang inadlaw, amat-amat ako nga ginapalayo ni JC sa mga friends ko. Isa lang sa ila ang gusto niya nga updan ko or magstay sa akon. Ang friend ko nga gay, kay siya lang kuno ang mabuot kag permi nga nagabugno sa iya. So ako, tungod ginarespeto ko ang feelings niya kag tungod boyfriend ko siya, nagdistansya ako sa mga friends ko nga hindi niya feel. Then one day, nag-resign ako sa trabaho tungod ka toxic na, kag wala gid nag-increase ang sweldo ko.
Tungod sini, naapektuhan ang finances ko. Nag-rely ako sa mama ko. Pero syempre didto na ko nakabati sang istorya, nag-umpisa na ang panukma sang mama ko. Ginkuha ako ni JC kag didto kami nagstay sa ila. Kung magsulod siya sa trabaho, wala niya ako ginabilinan kwarta. Bisan 20 pesos, bisan 20, wala. Then amat-amat nga nagguwa ang batasan niya. Kung akig siya, ginahanaan niya ko. Ginasumbag niya ang cabinet, tapos nagahuramentado siya. Grabe siya kung mangakig. Daw maguba ang kalibutan. Naglabot sa punto nga napatup-an niya ako. Naistorya niya man sa akon nga bisan ang ex niya napatup-an niya man. Then one day, gingisi niya ang bayo ko. Even my underwear. Tapos the next day, masorry lang siya, hindi niya kuno pagliwaton, hindi niya hungod. After sang tanan nga ato, nagpauli ako sa mama ko. Still, wala man gihapon ako trabaho. Then I decided nga mag-apply bilang isa ka call center agent. Nakasulod ako sa final interview hasta nga nag-medical ako. And then I discovered nga may sakit ako. Not qualified for the company nga obrahan ko. Kinahanglan ko pa kuno mag-undergo sa further tests. Tanan nga ato ginagyan ko, ginlukdo ko nga nagaisahanon. Wala man lang ako ginakadtuan ni JC. Damo lang siya sang rason nga ginahambal para hindi niya ako makadtuan. Bisan ang amon anniversary, nalipatan niya. Birthday ko nalipatan niya. Puro plano lang siya. Pero ni isa sa mga plano niya wala matuman. Tanan nga ini ginbaliwala ko lang. Only to find out nga naga-chat siya gali sa iban nga babayi. So ginsukmaan ko siya. Ginbrikan niya ko. Ginpalampas ko lang ang tanan tungod palangga ko gid siya. Then one day, ginbalikan niya ako. Nangin okay kami. Nangin okay ang tanan. Until one time, naglisensya siya nga mapauli sa ila probinsya. Groceryhan niya ko ng mga utod niya. Ginpasugtan ko siya syempre kay pamilya niya eh. Sang gabi, nag-text siya nga on the way na siya kuno sa ilang probinsya. I don't know, pero daw gulpi lang ako nakabatsyag sang hindi amo. Something nga hindi ko ma-explain. Daw ginakulbaan ako. Nga daw hinali lang nagsakit ang dughan ko nga hindi ko mabalaan kung ano ang rason. So gin-chat ko ang utod niya, ginpamangkot ko kung nakaabot na siya. Wala siya nag-update kag nag-reply sa akon eh. Ang hambal sang utod niya, wala pa kuno. So mas nagdasig ang kuba-kuba sang dughan ko.
12 midnight na to ah. 8 p.m. ang last niya nga chat sa akon. Pakadto na daw siya sa utod niya. So, ginbuksan ko ang Facebook niya. And I discovered nga may i-meet up siya gali nga babayi. Kag didto siya gali mainom sa place sang katrabaho niya. Tapos nakita ko pa ang chat niya sa babayi nga ato. Sobra magpa-sweet. Siya pa kuno ang magastos sa tanan. Nangluya ako, DJ Cory. Nagpalanog daw ako. Nagpinot ang dughan ko sang time nga to. Nabudlayan ako maginhawa. Gusto ko maghagulgol pero hindi ko mahimo kay ara lang sa pihak nga kwarto si mama. Gin-check ko ang wallet ko kung kaigo pa bala ang kwarta para makadtuan ko siya sa balay sang katrabaho niya. Gintawagan ko ang friend ko nga updon ako sa balay sang katrabaho ni JC samtang nagahibi ako. Nag-text ako si JC, hambal niya hindi ko na pag-i-chat ang migo niya. Kag ang girl nga upod niya, barkada niya lang kuno. Kag nakibot na lang ako nga gin-delete niya ang tanan nga convo nila sang girl sa chat niya para wala ako sang mabasa. Pero too late na, kay nabasa ko na. Nabasa ko na ang pruweba sang kababuyan niya. Kag ang wala niya nabalaan, na screenshot ko pang tanan. Grabe, daw gusto ko na lang magsalop sa duta. Imagine na bala, ang feeling nga ginapabatyag sa pamilya mo sa imo nga pabugat ka na sa balay kay wala ka sang trabaho kag kwarta, tapos may sakit ka pa, tapos ang boyfriend mo amo pa na ang himuon sa imo. Amo ka pa na kung tratuhon. Ang boyfriend mo nga ginapakigbato mo sa bilog nga kalibutan, kag permi mo ginapili. Dayon amuhon ka lang sina. Fast forward Christmas, nakipag-break siya sa akon. Ginpabayaan ko siya tungod palangga ko siya. Tungod amo nang gusto niya. Then naglakat ang mga adlaw, tungod marupok ako, naghulat ako sa iya. Nagalaom nga balikan niya pa ako, pero wala. And then one day, natabo ang isa ka bagay nga until now, ginasukma niya man gihapon sa akon. Tungod nasubuan ako kag gusto ko maglingaw-lingaw, nakipagkita ako sa ex ko para mag-istorya, dala inom-inom. Well, I got drunk, nahubog ako, kag may natabo sa amon sang ex ko. Sugod sadto permi na kami nagakita-kita sang ex ko. Kag tungod sina, nagpakita si JC sa akon.
Gusto makipagbalikan. Nagpakitluoy pa. Ginsugiran ko siya nga may natabo sa amon sang ex ko kag ginatry namon nga kayuhon kung diin diin kami nagsala kag nagkulang sang una. Kag dapat batunon niya. Batunon niya na lang nga wala na kami. Pero hambal niya sa akon, palangga niya pa kuno ako. Kag kaya niya batunon ang anuman nga natabo sa amon sang ex ko. Tilawan niya nga kalimtan ang tanan, basta magbalik lang ako sa iya. Ako naman nga marupok baw nagpati. Ginuntatan ko ang pakikipagkita ko sa ex ko kag nagbalik ako kay JC. Pero sa kadugayon, ako lang permi ang nagabaton sa iya. Ako lang perming handa magbaton, mag-agwanta, magpatawad, bisan ano pang ginahimo niya. Bisan pa nga ginhambal niya nga handa siya kalimtan ang natabo sa amon sang ex ko, pero suli ang ginapakita niya. 2 years nang nagligad since natabo kami sang ex ko, pero liwat-liwat. Liwat-liwat nga ginasukma sa akon ang sala ko. Nga nahimo, paano nangin sala ato kay break na kami sang time nga natabo kami sang ex ko. Hambal niya pa, wala na kuno nagbalik ang salig ni sakon kag permi niya ako ginahambalan nga malandi, kerengkeng, mahigko nga babayi. Kag nahimo niya pa ako nga sakiton, physically, emotionally, mentally. Even sa adlaw sang birthday ko, wala na siguro sang may makalabaw pa. Ginsakit niya ako. Tungod lang nakita niya sa phone ko nga nag-greet sang happy birthday ang ex ko. And now I decided to end up everything. I decided to be alone. Gusto ko na lang mag-isahanon. Nakipagbulag na ako sa iya. Hindi mahapos ang tanan. Like right now, sa tuod lang, I miss him. I miss him so much. Kag may mga times nga gina-question ko ang kaugalingon ko kung insakto ba lang desisyon ko. May times man nga gina-question ko ang kaugalingon ko nga basi may sala man ko. Oo, gid man, may nahimo man ako. Although may part gid sa akon nga nagahambal, nagahutik nga padayon lang. Insakto ang ginhimo mo nga makipagbulag sa iya. May mga times nga confused ako, depressed. Wala na ako kabalo kung anong himuon ko gani. Nagapangamuyo na lang ako nga malampuwasan ko kung ano man ang ginabatsyag ko subong. Thank you, DJ Cory, and I hope mabasa mo ang akon nga sulat. Love, Sofie.